Welcome back to my YouTube channel. For today's video po, bibili po tayo ng ice cream dun sa baba, sa Popeye. Halagang 25 pesos lang naman kasi po, ngayon lang po tayo makakabili ng ice cream kasi nga mahirap po ang buhay. Tapos yung budget ko po, tama lang po sa pagkain namin. Kaya halika guys, samahan niyo po ako bumili ng ice cream. Guys, bababa na tayo sa hagdan na mataas para pumunta tayo sa Popeye para bumili ng ice cream. Ito po yung guys. Guys, naglalakad na po ako. Puntang labas. Sa labas na po tayo. Punta po tayo sa Popeye para bumili ng ice cream. Ang likot ng camera ko. Yan po, lalakad tayo papunta doon. Ayan guys, nandiyan na tayo sa Popeye. Bibili na tayo ng ice cream, yung tig 25 pesos lang po kasi yun po ang kaya ng budget. Ay guys, halika, samahan nyo papasok sa loob. Waiting po tayo ngayon sa aking in-order na sundae. Tumaas na po pala talaga. 25 lang yung dati, ngayon 35 na. Ang mahal. Kaya tuloy ako ng 10 pesos. Wait po lang natin yung tawag sa atin. Nakabili na tayo ng sundae. Kakainin na po natin doon sa may hypermarket. Kaya guys, samahan niyo akong kumain. Tigas pala nito. Sarap guys, kain tayo guys. Ang laman, ay tapon.
Sarap ng ice cream guys. Mainit kasi sa labas. Tapon.